Yan, good morning po mga kapatid sa lahat ng saan man sulok ng mundo. Yan. Ito po, ah, share ko lang, napanood ko kasi. Ayan, napakabait po ng Ama. Yan. Napakabait po ng langit para sa atin. Yan. Yung ating kalaban na si Epifanio Labrador, ayan, ay napanood ko sa isang kapatid natin na vlogger. Yan. Napaka bait talaga sa atin ng Ama. Ayan. Pinagtanggol tayo. Ayan. Kaya kinalma lang natin yung ating sarili, ay hinayaan natin na yung batas ang humatol sa kanya at higit sa lahat yung Ama na gumanti sa kanya. Ayan. Hindi tayo nagtanim ng ano sa kanya, ng sama ng loob. Bagkus masama ang loob natin sapagkat tayo'y nasaktan dahil nilapastangan ng ating tagapamahalang pangkalahatan. Pero hindi na tayo gumanti. Ayan. Diyos na ang gumawa. Ayan. Panoorin niyo po at sumuko na siya. At hindi na po siya tinulungan ng mga nasa likod niya sapagkat nasa likod lang sila talaga. Hindi na humaharap. Yan. Tinalikuran na siya. Ah, yan. Nagsalita na po siya. At nakakaawa na yung kalagayan niya ngayon. Hindi natin alam kung mahuhuli na to. Yan, mga kapatid. Panoorin niyo po.
At para humantong sa ganito yung buhay ni Epifanio Labrador dahil sa pagyurak niya po sa pamamahala. Tignan po natin. Grabe mga kababayan, kinilabutan ako dito. Ito po siya mga kababayan ha. Tignan po natin anong nangyari sa kanya. Kumalma po kayo mga kababayan ha, at mga kapatid ha, kumalma po kayo. Alam ko nang, nanggagalaiti kayo sa tao ito, pero ipagpasa Diyos natin ang hustisya. Dahil uh, dito mga kababayan eh, marami na pong kaso ang kinakaharap nito. Kaya itong si Epifanio Labrador, ito na ang sinapit niya. Ga, uh, langit na po ang gumanti, mga kapatid. Langit na po ang uh, humampas kay Epifanio Labrador. Panoorin nyo. Naku, nakakakilabot mga kababayan. Parang hindi ko kayang uh, panoorin itong ipapakita ko sa inyo. Pero kumalma kayo, sinasabi ko na, yung mga hindi kakayanin ito, eh, medyo uminom kayo ng tubig ha. At uh, dapat may kasama kayo na manood para, syempre, baka di nyo kayanin. Ito na mga kababayan, ito na ang uh, bangungot ni Epifanio Labrador na hindi niya sukat akalain na mangyayari sa kanya. Ito na, talagang excited po kayo, excited po kayo. Ito na.
Ito na, mga kababayan.
Alam niyo, kahapon ah, uh, kaya natakot yung asawa ko kasi may nag-message sa cellphone ko na na-trace na nila dito, na-trace na nila. Alam na nila yung lugar ko, yung, yung area ko, yung ano ko, kasi nagpasa sila na uh, mapa. Eh, alam niyo yung, uh, yung apps.
Itong kalagayan ni Epifanio Labrador, eh pasuray-suray po mga kababayan. Nag-inom siya at talagang tuliro at balisa. Balisang balisa mga kababayan dahil natagpuan na daw yung lokasyon kung saan po siya naglalagi. At pati asawa niya, iniwan na siya na kailangan eh umalalay sa kanya, eh iniwan na din siya mga kababayan. At lasing na lasing, lasing na lasing ito. Grabe mga kababayan, panoorin natin. Ako nga, di ko kayang panoorin eh. Ito, tignan natin. Talagang uh, nakakakilabot na pangyayari sa buhay niya. Hindi niya sukat akalain ito. Tignan natin mga kababayan. Ipapakita ko sa inyo sa screen ito para ma-imagine nyo ano yung uh, sinasapit ni Epifanio Labrador ngayon, mga kababayan, dahil sa pangbabastos niya, sa kapatiran, pagmumura niya at pagbabanta sa buhay ng ating namamahala. Ito na yung uh, ganti ng langit, mga kababayan. Pinasikip ni Epifanio yung kanyang kinalalagyan. Pati sarili niya ay kalaban na niya. Grabe mga kababayan at mga kapatid, ito na.
Alam niyo, kahapon ah, uh, kaya natakot yung asawa ko kasi may nag-message sa cellphone ko na na-trace na nila dito, na-trace na nila. Alam na nila yung lugar ko, yung, yung area ko, yung ano ko, kasi nagpasa sila na mapa. Eh, alam niyo yung, uh, yung apps, yung apps, uh, pinakita sa akin yung sa messenger yung, yung area ko na talagang totoong nakita na niya. Kaya yung asawa ko, eh, gusto umalis. Gusto, eh, sabi ko, eh, maghintay, baka may tumulong sa atin na, di ba? Pero wala eh. Kaya, ayun, di ko alam saan siya na naghagilap ng pera para makaalis sila. Ah, ayun, kaya huwag yun ang subukan yung ginagawa ko kung meron mang gustong sumubok.
Mahirap, mahirap, mahirap ang maging katulad ko na lumalaban para sa bayan. Pwedeng yung pamilya mo, yung anak mo, asawa mo mawala sa'yo. Dahil madadala sa takot. Pero kung ito yung aking uh, ito yung aking magiging uh, karanasan sa aking pagtatanggol kay P B B M, buong puso kong tatanggapin. Huwag ka mag-alala, Sir uh, P B B M, hindi ako magbabago. Sa'yo ko. Sa'yo ko, Sir Romualdez, hindi magbabago. Kahit hindi niyo ako pinapansin, kahit, di ba? Diba? Kaya mga kababayan, bukas abangan niyo ako, ha? Wala, walang nagbigay, walang nagbigay. Ha?
Ayan mga kababayan, bali itinakwil na siya ng mga amo niya. Itinakwil na po ito ng mga amo niya.